laruan natin. Hmm. Ano next? Then ito sir, sa controller sir. Kung napapansin nyo sir, meron tayong mga button dito. Ito sir, return to home. Ito sir, kailangan mo munang i-update yung calibration natin nito. Kada palipad sir, ang natin. Para pag pinindot nyo ito sir, automatic sir, itong return to home. Dun sa babalik sir, kung saan ka nagpalipad. Then meron po tayo dito sir, uh, tatlong mode sir. Meron tayong cine mode. Normal mode, tsaka sports mode. Ang lagi mo lang gagamitin dito, sir, mga payo ko lang po sa inyo, isi-sini mode, tsaka normal mode. Mabagal lang yan. Yes po. Pag nag-sports -sport, mode kasi, kasi, mabilis. mabilis yan. Tapos, yung sensor nito mawawala. Mamatay. Sa anong daylang? Dahil po, ano, uh, yung sports mode kasi natin, sir, para mabilis siya, ma mabilis siya makabalik, or, kung gusto mo, mabilis talaga yung taklan yan, mm -hmm. papatayin niya yung signal, ay signal. Yung ano neto, yung sensor. Kaya ang tayo ko sa inyo sir as cine mode or normal mode. Then, ito sir yung button to. Siyempre, power on and power off. Tsaka meron din tayo dito so, yung switch ng camera sir. Uh, video to camera. Take pan take ng photo. Limbawa, naka video kayo sir. Tapos gusto nyo palitan ito. Gusto nyo kumuha ng picture. Click nyo lang to sir. Tapos ano yun eh. May kita mo doon yung bilog sa gilid sir. Oo. Oh, Diyan. Pag video sir pula na bilog. Pag pag take ng photo puti. Then ito sir, meron tayong button dito. Ano to sir, uh, yung pan ano naman kami, ano, ano, ay zoom in zoom out. Pwede so, yung ano yan? Yes, zoom in zoom out. Mag Pwede mag fly dito? Oh sir, testing natin. So pag pinalipad mo, ikakalibrate mo na rin siya. Opo sir, kailangan po natin siya i-calibrate. Good morning, Commander. So, Ayan yung makulimlim mga uh, panahon natin ngayon. So, ngayong umaga, tayo ay mamamasyal uh, sa Bulangan. I-dive na namin yung pamamasyal kung ano man yung mga madana natin at ma-share din namin yung biyahe namin ngayong umaga. Larga tayo, Kawander! may uh, kawander sa Egay Road dumaan hindi kasi natin alam kung ano na yung nangyayari doon sa kabila kabilang daanan kung so, okay na ba yung MRT doon na ginagawa hindi pa kaya uh, may namin na dito ulit dumaan sa may Egay dito noon. Dito na tayo, Ma Wander, sa Star Mall, sa San Jose. Ha, ah, ma ha ha pang kape internet tayo din tama mi. <laughs> One time na dinadaan natin ito, eh nalagpasan natin. Yo. Yeah. On life's edge, where waves break, drawing my map with no guide. Stars above, when the is still, when whispers be you, no disguise. Our hold us back, break the chain. And the sun painting the sky. Scars of medals of bravery. Flaws in the melody. Don't ask why. No, no. no. applause needed for me. True audience inside my soul. When I embrace myself, I find the masterpiece. Hope. ito po yung registration 100 per head pag viewing lang break drawing my map with no guide stars above when the still when whispers be you, no disguise our pins hold us back break the chains in the sky scars are medals of bravery flaws in the melody don't ask why no applause needed for me true audience inside my soul when i embrace myself i find a masterpiece whole validation starts within accepting all time natin na uh, balik pa rin si Alina shout out nga pala kay brother brother Jerome Villa Fuerte na Silicon Valley SM uh, Mega Mall ito na hindi pa rin na natin ito na masundan natin hahaha <laughs> Sun painting the sky, scars are medals of bravery, flaws in the melody. Don't ask why. No applause needed for me, true audience inside my soul. When I embrace myself, I find the masterpiece whole. Validation starts within. Accepting all Drawing my map with no guide. Oh Stars above when this is still When whispers be you, no disguise.